Ano nyo muna yung ulo, baka bigla tumalon tol ha. Kapain nyo muna yung ulo kung nasaan.
Kapto ba't ka na matulog? Ang katambay ito, ba't katampa madulas dito? Kapalungit ito ulo na.
Magaling.
Magaling yan.
Magaling mga pa. Mga pa. Uy.
Oh.
Ay.
Laki, no?
Ang laki. Yan.
Uh, kakarang.
Papa nyo nga, papa.
Oh, alis kayo dyan, alis kayo, alis kayo, alis kayo, alis kayo. Papakawalan natin. Oh, alis, alis, alis. Eh, la, la, la. Lalayo na yan.
Yung aso. Hey!
Laki, oh.
Oh, malaki.
Sawa.
May naid mita.
Pala niya, pala niya, ang kabandak pala niya.
Wala niya.
Pala niya kana din.
Haitina, haitina. Haitina, haitina. Haitina, haitina. Haitina, ay pa.
Wah.
Paborin niya mo ah. Eh, kaya na. Haitina. Haitina. Ay.
Ayun na, nasa na?
Nandun na. Bumaba na tol.
Kikita Marta na di.
Pala niya na. Soy, pala niya na.
Oh, hulihin na natin! Hulihin na tayo si Adobo!
Ah, mabibilis yung mga yan dito.
Hulihin na, hulihin na yung Adobo!
Ayan o, ito mo.
Kaya niyong hulihin yan? Kaya yan lang hulihin, idol?
Hanap. Kaya mong uli niyan?
Ay, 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 hulihin talaga nila, oh.
Kaya mong ulihin? Sulit talaga yun.
Ay, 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 wag na, wag na, wag na, oy. Talagang huhulihin nila, eh.
Dito, may tanong to.
Alwa ko anak kay sila kaway.
Paborin niya, paborin niya, paborin niya.
Tara na, tara na.
Ay, ay, dadok pa nga.
Talagang mahilig sila sa sawa, eh, no?
Ito na po, tito. Dito na po.
Ha?
Andito na po. Ayan po.
Kaya mo kano tinagtag mo na kano.
Baliwala, hindi sila natatakot.
Alwa ka hali terus kamu nagpalit sa kamu. Kiristan umali ka
Asan?
Area.
Sabi niya.
Alis dyan, parang hindi matakot. Aalis yan.
Ah, natakbo na may taranting eh.
Mas malaki nakawala sa bahay. One fourth lang yan.
Paborin niya mo, paborin niya mo.
Tara, tara, tara na. Oy, akyat na lahat. Akyat. Akyat, oy, akyat, akyat. Kala nyo, ha. May balak pa kayo, ha. Oy! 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 Akyat na, akyat na. May balak pa kayo, ha. Akyat na, akyat na.
Alin niya, paborin niya. Wala niyo na bang kana?
Uy, akyat na. Mahilig talaga sila sa sawa, eh. Halata, eh, halata.
Adobo, sabi niya.
Adobo.
Gustong-gusto niyo lutuin, no?
Sumis sumisigaw dito, adobo.
Ano, ano, ano sigaw, adobo?
Adobo. Adobo po.
Ha?
Adobo.
Opo.
Adobo.
Masarap yon?
Opo, pag ano sa sinalayan po.
Naku po, talaga naman. Akit na doon.
Marunong kabata-bata mo.
Salaya-salayan kayo doon. <laughs>
Marunong na dito.
<laughs>
May nahuhuli dito. May nahuhuli.
Pinakikita, ayan natin pinapakawalan na pinakikita sa mga ma- batang katutubo, maliliit. Ah, para malaman nila kung gaano kahalaga rin yung sawa. <laughs> Uh, ganito ito mga ta. Gustong gusto. Sige na, sige na, mauna na kayo dun. Para hindi na mahanap, baka mahanap nyo pa. Kayo talaga, mati. <laughs> Kalabo ka lang.
Bumabalik ako, gusto bumalik.
Mabalik ka pa ha. Sige na, mauna na kayong lahat.
Dito pong sako.
Hindi, ano gagawin dyan? Idalhin nyo sa sityo, lalagyan ng basura. Dito po, pinakawalan. At dyan po may sapa. Mabubuhay na yan, lalayo na yan. Aakit na yan dyan sa bundok na yan. Bahala na siya kung saan siya pupunta. Maluwang naman yung lugar eh. Adobo daw eh, no? <laughs> Bisa nyo, akyat!